Kung ikaw ay nasa pagitan ng limampu't lima at pitumpu't lima, mayroon akong isang simpleng katotohanan na ibabahagi. Ang pagbagal at paggastos ay maaaring maging susi lamang sa iyong kaligayahan. Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa iyong sarili, ngunit tungkol sa pagyakap sa isang lifestyle na nagbibigay sa iyo ng kagalakan ng pamumuhay. Nagsumikap ka, bumuo ng isang buhay, at ngayon ay oras na upang tamasahin ang mga bunga ng paggawa na iyon. Hindi sa paghabol pa, kundi sa pagpapahalaga sa kung anong meron ka. Karapat-dapat ka sa kapayapaang kaakibat ng pagiging simple. Deserve mo ang kaligayahan na naghihintay na sa mga tahimik na sandali. Ang sining ng pagbagal. Sa yugtong ito ng buhay, maaaring napansin mo na ang pagmamadali at pagmamadali ng iyong mga naunang taon ay tila hindi kaakit-akit. Ang mabilis na buhay na dati mong hinabol ngayon ay parang ingay kaysa excitement. Panahon na upang lumipat mula sa isang buhay ng pagmamadali tungo sa isang buhay ng pagmuni-muni. Kailan ka huling naghinay-hinay? Hindi ko lang pinag-uusapan ngayon. Nakaupo sa harap ng T V, ngunit sapat na bumagal para maramdaman ang ritmo ng buhay. Ang paraan ng paghampas ng hangin sa iyong balat, ang paraan ng pag-ugoy ng mga puno sa simoy ng hangin, o kung paano ang amoy ng kape sa umaga. Ang maliliit na sandali ng kapayapaan na ito ay maaaring napalampas sa pang-araw-araw na paggiling, ngunit nariyan pa rin sila, naghihintay sa iyo. Ang pagbagal ay hindi tungkol sa pagkawala ng iyong kalamangan. Ito ay tungkol sa pagpapatalas ng iyong pagtuon sa mga bagay na talagang mahalaga. Bakit gumastos ng mas kaunti? Ang paggastos ng mas kaunti ay hindi nangangahulugang paghihigpit. Hindi ito nangangahulugan ng paghihigpit sa iyong sarili o pagsuko ng mga bagay na gusto mo. Ito ay tungkol sa pagbili ng kalayaan kaysa sa mga bagay. Ang maaaring hindi mo napagtanto ay ang paggastos ng mas kaunti ay nagbubukas ng pinto sa isang mas buong, mas mayamang buhay. Kapag inalis mo ang hindi kailangan, makikita mo ang iyong sarili na napapalibutan ng kung ano ang talagang mahalaga. Pamilya, kaibigan, at ang mga sandaling pahahalagahan mo magpakailanman. Karamihan sa atin ay lumaki na naniniwalang mas marami ang mas mabuti. Isang mas malaking bahay, isang mas bagong kotse, ang pinakabagong mga gadget. Buong lakas namin silang hinabol. Ngunit habang tayo ay tumatanda, nagsisimula tayong makita na ang karerang ito ay hindi kailanman tunay na nagtatapos. Palaging may bagong bibilhin, at mabilis na nawawala ang kilig. Ngunit isipin ang kagalakan na malaman na kung ano ang mayroon ka ngayon ay sapat na. Sa limampu't lima, animnapu, o kahit pitumpu't lima, malamang na nakaipon ka ng maraming bagay. Material na pag-aari, alaala, marahil kahit ilang panghihinayang. Ngunit gaano karami nito ang tunay na nagdaragdag sa iyong kaligayahan? Kailangan mo pa ba para makaramdam ka ng kasiyahan? O oras na para lumipat? Ang paglipat mula sa higit sa sapat. Maaaring mahirap bitawan ang mindset na kailangan mong patuloy na maipon. Kami ay nakondisyon sa loob ng maraming taon upang itumbas ang tagumpay sa mas maraming bagay.
Ngunit ngayon, ang oras ay dumating upang yakapin ang ideya na ang mas kaunti ay higit pa. Sa pagpasok mo sa bagong kabanata na ito, subukang pagnilayan ang mga bagay na talagang nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Ito ba ang pinakabagong pag-upgrade ng cellphone? O ito ba ang mga tahimik na umaga na ginugugol sa isang tasa ng tsaa, pinapanood ang pagsikat ng araw? Ito ba ang mga gastos? O ito ba ang kusang mga day trip sa mga kalapit na parke, simpleng tinatangkilik ang kalikasan? Sa pamamagitan ng paglipat mula sa pangangailangan para sa higit pa sa pagpapahalaga sa kung ano ang sapat na. Pinapayagan mo ang iyong sarili na maglaan ng oras, pera, at lakas para sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kwento, ang paglalakbay ni Pedro sa pagiging simple. Kag si Pedro, halimbawa, isang animnapu't tatlong taong gulang na retiradong inhinyero. Ginugol ni Pedro ang halos buong buhay niya sa pagtatrabaho ng husto, pag-iipon para sa kinabukasan, at pag-aalaga sa kanyang pamilya. Nang magretiro siya, naisip niya na oras na para magpakasawa. Bilhin ang magarbong kotse na lagi niyang gusto, magbakasyon ng marangyang, at i-upgrade ang kanyang tahanan. Pero may nangyaring hindi inaasahan. Sa dami ng nagastos niya, hindi gaanong nasisiyahan ang nararamdaman niya. Napagtanto niya na sa kabila ng pagkakaroon ng lahat ng gusto niya, hindi siya naging mas masaya. Hanggang sa isang pakikipag-usap sa isang matandang kaibigan ay nagsimulang magbago ang mga bagay. Ang kanyang kaibigan, si Paul, ay gumawa ng ibang landas pagkatapos ng pagreretiro. Hinarap niya ang isang mas mabagal, mas simpleng buhay. Tinanggap ni Paul ang kanyang panaginip, yung hindi umikot sa mga material na bagay. Nakatira si Paul sa isang mas maliit na bahay, nagmamaneho ng isang maliit na kotse, at nakatuon sa paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay. Naglakbay siya, ngunit hindi sa mga mag-agarang lugar. Sa halip, binisita niya ang mga pambansang parke, maliliit na bayan, at gumugol ng oras sa paglalakad, pangingisda, at pagtangkilik sa kalikasan. Siya ay mas masaya kaysa sa nakita ni Pedro. Ito ay humantong kay Pedro na muling pag-isipan ang kanyang sariling buhay. Nagpasya siyang mag-downsize, ibenta ang marangyang kotse, at tumuon sa mga karanasan sa mga bagay. Maliit lang ang shift noong una, ngunit unti-unti, napansin ni Pedro ang pagbabago sa kanyang sarili. Nagsimula siyang gumising na kontento at nagpapasalamat sa buhay na mayroon siya. Nagsimula siyang pahalagahan ang maliliit na bagay. Ang huni ng mga ibon sa umaga, ang tawanan ng kanyang mga apo, ang mga simpleng pagkain na pinagsaluhan sa pamilya. Ang paglalakbay ni Pedro sa pagiging simple ay hindi lamang tungkol sa paggastos ng mas kaunti. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng higit pa. Ang iyong turn upang yakapin ang mabagal na buhay. Hindi pa huli ang lahat para umatras at pag-isipang muli ang paraan ng iyong pamumuhay. Ang pagbagal ay hindi tungkol sa pagsuko. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng higit pa sa kung ano ang tunay na mahalaga. Pag-isipan ito. Kailangan mo ba talagang gumastos ng malaking halaga sa mga bagay na mapupunta sa wala?
O oras na ba para magsimulang mamuhunan sa mga sandali, relasyon, at karanasan? Paano kung ang kaligayahan ay wala sa dulo ng isang shopping spree, ngunit sa tahimik na sandali kung saan sa wakas ay makakahinga ka? Alam kong may sapat ka. Paano gumastos ng mas kaunti at mas mabuhay? Maaaring nagtataka ka kung paano magsisimula. Ito ay mas simple kaysa sa iyong iniisip. Narito ang ilang paraan para magsimula. Isa. Unahin ang mga karanasan kaysa sa mga bagay. Sa halip na bumili ng pinakabagong gadget, magplano ng picnic kasama ang iyong pamilya. Gumugol ng oras sa labas. Paglalakbay sa mga kalapit na destinasyon. O kumonekta lang muli sa mga mahal sa buhay. Dalawa. Declutter. Dumaan sa iyong tahanan at tingnang mabuti sa mga bagay na hindi mo na kailangan. Tatlo. Pagbebenta o pagbibigay ng donasyon sa iba. Maaaring makatulong sa pagbakante ng espasyo at bigyan ka ng pakiramdam ng kalayaan. Apat. Maingat na paggasta. Bago bumili, tanungin ang iyong sarili. Ito ba ay tunay na nagbibigay halaga sa aking buhay? Kung ang sagot ay hindi. Lima. Tangkilikin ang mga simpleng kasiyahan. Ang buhay ay hindi kailangang maging engrande para maging masaya. Maghanap ng kagalakan sa isang magandang libro, pakikipag-usap sa isang kaibigan, o paglalakad sa parke. Ang mga gantimpala ng isang simpleng buhay. Habang lumilipat ka sa mas mabagal na ito, mas intensyonal na paraan ng pamumuhay, magsisimula kang mapansin ang isang bagay na kapansin-pansin. Kapag mas kaunting oras ang ginugugol mo sa paghabol sa mga bagay, at mas maraming oras na tinatangkilik ang kasalukuyan, pinahihintulutan mo ang iyong sarili ng puwang para maging masaya. Maaaring sabihin sa iyo ng mundo na kailangan mo ng higit pa. Pero deep inside, alam mo ang totoo. Mas kaunti ay higit pa. At sa pagyakap niyan, binibigyan mo ang iyong sarili ng pangwakas na regalo. Buhay na puno ng saya, kasiyahan, at kalayaan. Kung ikaw ay nasa pagitan ng limampu't lima at pitumpu't lima, ito na ang oras mo para tamasahin ang buhay ayon sa iyong mga termino. Iikot ng mas kaunti, at tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Nakamit mo ang karapatang mamuhay ng isang buhay na hindi tinukoy ng mga material na bagay, ngunit sa yaman ng iyong mga karanasan at relasyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa pagkakaroon ng higit pa. Ito ay nagmumula sa pagpapahalaga sa kung ano ang mayroon ka na. Kaya huminga ka ng malalim. Bumagal. Less talaga is more.